Mga boss, so magseset tayo ng oras dito sa unit na Isuzu D-Max na FlexiCube mga boss. So pakita ko sa inyo kung paano mag mag-set ng oras mga boss. Pindutin lang natin to mga boss. Tapos hanapin lang natin yung clock. So ayan mga boss, kung makikita nyo, long press lang natin. Tapos gawin natin twelve. Tapos long press ulit. Yan, kung makikita nyo. Anong oras na ngayon? Uh, ten. Bali ten thirty na mga boss. So ayan, long press lang ulit. So bali ten thirty-eight na mga boss. So long press lang ulit natin yan. Tapos gawin natin eight. Tapos gawin natin eight. Oops, sobra. So ayan mga boss, long press lang ulit para masave. Ayun, okay na. So ganun lang kadali mga boss. Isuzu D-Max FlexiCube. So ayan mga boss, ang oras. Alright, sana may natutunan kayo. God bless.